Alis na ako, Flor. Ikaw nang bahala dito.
Opo, ma'am. Ingat po kayo.
Sabi ko na magnanakaw kayo.
Hindi ho, nagkakamali ho kayo. Hindi po kami...
Anong hindi?
Manong, sandali. Manong! Dan! Tama na! Tama na ho! Tama na ho!
Sa'yo!
Hindi po kami magnanakaw. Ang totoong magnanakaw dito ay nakatira po dyan. Magnanakaw ng anak.
Ano sasabi mong anak-anak? Mabuti pa umalis na kayo.
Hindi po kami alis dito hanggat hindi po kami nakakuha ng sagot.
Hindi kayo alis?
Teka, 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 Manong! Wag,
Umalis na kayo.
Sandali ho.
wag, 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 wag!
Alis kayo, hindi.
Oh, opo, alis na po kami.
Sige na!
Hindi ka na yun.
Hello, Zane? Oh, hindi naman ako pinagalitan.
Good to hear that. She was so upset kahapon eh. Grabe makatingin sa akin, ang sama.
I find it weird nga eh. Parang may mali.
Ano ibig mo sabihin?
Eh kasi pinayagan niya akong magpa-test. Tapos hindi niya ako pinagalitan. Akala ko nga, kukulong niya ako sa dark room pero hindi niya naman ginawa. She was so nice.
O bakit parang di ka happy?
Alam mo, it feels off kasi. Di ko alam kung napaparanoid lang ba ako. Pero panigurado naman paparusahan niya ako kung may ginawa akong mali eh.
Well, bigyan mo na lang siya ng chance. Baka naman wake-up call para sa kanya yung nangyari. Nga pala, sino nagsabi sa kanya na sa hospital tayo? Si Ate Flor ba?
Panigurado hindi. Kilala ko yun si Ate Flor. Kakampi ko yun. Hindi na ngayon importante kung paano nalaman ni Mami. Ang importante ngayon yung test results. Sana talaga wala akong sakit, Zane.
Sana nga, Mooks.
Ay, miss, resibo niyo.
Salamat.
Danilo! Danilo! Uy, Ali! Saan niyo dadalhin si Kyla? Danilo! Danilo! Sino kaya yun? Kamag-anak kaya siya ni Danilo?
Sumagot. Danilo! Sumagot ka!
Hello, Bukoy?
Hello, Danilo. Yung babaeng tumangay sa anak niyo nun. Wala siya dyan sa probinsya. Nakita ko siya sa Maynila. Nandito siya ngayon.
Ano? Sundan mo siya, Bukoy! Sundan mo!
Oo, sinusundan ko. Ito to.